Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ito mga idol. Ayan, yun na lang gutter na ikakabit namin mga idol. Yan, si Rodner nagtatabas ng laylayan. Ang mapapansin nyo mga idol yan. Yung kanto doon sa taas, hindi pa nahulugan yun. Pero ito na yung kakabitan namin sa harapan mga idol. Pumasok din kami kahapon. At saka dilim project dito kasi grabe ang ulan. Walang tigil. Ngayon lang tumigil hanggang alas 3. Ako mapapansin nyo mga idol yan. Ikakabit yung mga kasama namin ng spandrel. Ayan. Shout out idol! Ayan. Ayan. Yung mga kasama natin mga idol. Kaya kung mapapansin nyo, ayan mga idol yan. Ayos na yan. Yung harapan na yan. Mapapansin nyo mga idol yan. Zoom ko. Ayan. Ayan yung finish namin. Yan sa kilikili, running gutter at saka may sapatos pa. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan. Yan. Yun na yung sa taas mga idol. Ayan. Ayan. Sinom ko mga idol kung para makikita nyo. Ayan. Ay, yung result yun. Tatabasin pa yan. Ayan. Ganda, ganda ng bahay ni ma'am. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ganda. Ang mapapansin nyo mga idol yan. Ay, kung mapapansin nyo mga idol yan. Yun ang bahay ni ma'am. Yan. Ang ganda, ang ganda ng kilikili. Tsaka running gutter. Yan. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Tol! Nagbababa, tol. Eh, ingat idol ah. Binababa namin yung mga pinagbaklasan mga idol. Shout out sa iyo idol. Ayan yung mga idol. Ayan. Ganda, ang ganda ng kilikili. Ayan. Yung binaklas namin mga idol, yung part na yan. Ayan. Hindi komportable si ma'am ng pagkakabit kasi hindi nilibil at saka isa pa, pilipit. Ayan. Ngayon ayos na mga idol, mapapansin nyo. Ang ganda na. Ayan. Susum ko pa. Ayan, mapapansin nyo mga idol. Yan yung may sapatos ang running gutter mga idol. Para magtagpo talaga ang kanto. Ayan. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan, mga idol. Ayan, yun na lang ginagawa mga idol, yung dormer. Mapapansin nyo mga idol yan. Mapapansin nyo, ang ganda. Ganda ng bahay na ni ma'am. Mapapansin nyo mga idol. Dito lang po sa Dasmariñas, Cavite. Ayan, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Ayan. Ganda na.
Ayan, na unti-unti na ang ganda ng bahay ni ma'am. Ayan. Ito na yung ano, tatayuan po namin ng scaffolding to, itong area yan. Yung lower roof. Pero part pa rin ng bahay ni ma'am yan. Lower roof lang. Mababa sa upper. Ayan. Ayan. Mag-ingat po kami rito kasi ito yung mga ano, may CCTV si ma'am. Mayroon pong ano, live. Ay magtatayo po kami na scaffolding kasi magkakabit ng spandrel niyan. Yung area na yan. Kaya ingat-ingat lang po talaga kami. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ay, mga idol, kung mapapansin nyo, ang ganda ng bahay ni ma'am. Yan, pintura na lang sa labas. Ayan. Hanap ng pintor si ma'am. Ang ganda. Ayan. Naunti-unti na yung ganda ng bahay ni ma'am. Shout out kay ma'am na nandyan sa Amerika. Ayan, na kumukontak lagi sa amin dito sa Messenger. Ayan, ganda. Si ma'am. Ganda ng bahay ni ma'am. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Thank you. God bless.